Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mayong adlaw, Mindanao. May ginawa ng hakbang ang Police Regional Office B A R M M para mabuwag ang mga private armed group sa rehiyon na maaring magamit sa twenty twenty-five midterm elections. Sinabi ni P R O B A R M M spokesperson na si Lieutenant Colonel Joe V. Ventura na base sa kanilang nakalap na impormasyon, may namonitor silang mga pribadong armadong grupo. Hindi nga lang binanggit pa ng tagapagsalita ang mga pangalan ng naturang mga armed group sa B A R M M na sinasabi na kanilang namonitor na maging banta ito sa darating na halalan. Dismayado naman ang Bangsamoro government sa naging desisyon ng Korte Suprema sa kanilang petisyon na ibalik ang Sulu province sa rehiyon. Natanggap na ng Bangsamoro government ang desisyon ng Korte Suprema na ang sagot ay the decision is final and immediately executory and the court will no longer entertain further pleadings. Samantala, nagtipon naman sa Queen of Peace Parish ang mga peace advocates, kinatawan mula sa academe, non-government organizations at ang simbahan para sa isang prayer rally bilang hudyat sa pagsisimula ng Mindanao Week of Peace na ang naging tema ay Sustaining the Gains of the Solidarity and Resilience. Sinabi ng Archdiocese of Cotabato Vicar General Monsignor Benjamin Torito D C C na ang Mindanao Religious Leaders Conference, dating Bishop Ulama Conference, ang nanguna sa naturang usapin para sa Mindanao Peace Process na siyang binigyang halaga. Willieh Ramos, C M N roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Based, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Samantala,